Shut the up!
Don't.
Alam niyo ba, may kukwento ko sa inyo. Meron ako napanood na isang video na ano, na high blood ako. Na high blood talaga ako. Eh, hindi ko talaga matiis na hindi i-share. Kaya ano, ito, sabayan niyo ako manood. Ito ha, ipi-play ko na.
Sir, so hindi po kayo magpapakamera muna, sir.
Hindi po, ma'am.
Kaming dalawa lang po muna, honey.
Sige po. Okay.
Pag-uusap. Hindi po pwede yung bata.
Ah, sige.
Hindi ako magsasalita.
Ano, sige.
Kami muna ni Daddy.
Hindi.
Siya yung matulog ko, mami.
No.
Hindi pwede po.
Hindi pwede.
Ako!
Problema nating mag-asawa to. Tayong mag-ayos.
Hindi pwede.
Ikaw nagsimula ng away.
Sabi ko, tayong dalawa mag-uusap.
Ayaw kong kitang kausap.
Bakit sinama yung bata?
Ilabas muna siguro yung bata, and then bababa po kami lahat.
Ayaw ko.
Hindi mo, wala na kami pag-usapan nun, di ba? Wala na kami. Basta sa usher na lang yung pag-usapan namin.
Hindi tayo naghiwalay. Malinaw doon sa DSWD na pinirmahan.
Ayon sa Kuan ko, Roslyn, hindi mo alam kasi pagkatao ko.
Maghihiwalay tayo dahil nabuking ka.
Usher,
Ikaw nagsimula ng away. Ako kausapin mo.
No, anak.
Ay, huwag mo ako ikaw hindi mo ko anak.
Remember, ikaw yung tumulong sa akin makakuha ng
Ano ikaw ang tumulong? Ikaw ang kalaban ko.
No. Remember, don't say that words, honey.
Shut the up!
Come here.
Makuwakawakan.
Potek, pag sa akin yan, may kotong ka sa akin. <laughs>
No. Please behave.
I'm not gonna behave to you.
Don't be rude in front of people.
You're the rude.
No!
So you're the one.
I love you.
Don't freaking touch me. Hindi na kita mama, tandaan mo yan.
Why?
Good.
Ikaw nagsimula ng away.
No. Alam mo, si daddy mo nagloko.
Ikaw nagsimula.
Di ba usapan natin yan bago ako umuwi?
Wala akong pake sa'yo.
Usapan natin yan bago ako umuwi.
Ikaw may kasalanan.
No, wala akong ginawa.
No, ikaw may kasalanan. Tandaan mo yan.
Wala akong ginawa.
Ikaw may kasalanan. Ikaw may kasalanan. Huwag ka makakat na marinig ka.
i-close niyo yung video na nagkuhan namin.
Si daddy mo ang
Ikaw may kasalanan. Ay, hindi, ikaw.
gumawa.
Huwag mo akong hawakan.
Listen. Listen. Kumalma ka.
Huwag ako makikinig sa'yo. Ikaw nagpaya sa anak sa'yo makikinig, hindi.
Si daddy ang gumawa ng mali dito.
Ikaw ang nagsimula.
Nagkaroon ng babae ang daddy mo.
Wala ka nang paki doon!
No. Tingnan mo na brainwash ka na.
Loko ka dyan, wala akong pake. Ikaw ang nag-brainwash sa akin.
Ay! Ay, kung ba, eh, siguro tong batang to, hindi na ano to, spoiled. Mga ganyang bata, mga ganyang anuhan, spoiled yan eh. Di ba? Sasabihin, wala ka lang pakialam ka, ganun. Eh, hindi, ang batang natuturuan ng magandang asal, hindi ganyan sumagot sa magulang. Kahit, lalo na ganyan may problema ang magulang, di ba? Kahit anong brainwash ng magulang sa anak, basta ang anak pinalaki mong marunong rumespeto sa magulang, sa nakakatanda, hindi ganyan sumagot.
Tandaan mo yan.
No!
No, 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 no. Pinipilit mo si Daddy na ipakulong ko.
No! Meron tayong conversation.
Pinipilit mo ako.
May conversation tayo, anak. May conversation tayo.
Hindi, huwag mo Pinipilit mo ako ipakulong ka.
Anak.
Huwag ka mag-acting-acting dyan.
See?
Artista mo si Daddy.
No! No.
Kinukuha mo yung loob ko. Inaayos mo ako dyan sa mga laruan para lang makuha mo ako. No, huwag mo ako ganyan-ganyan.
No! Hindi.
Pagsalitain mo muna ako. Huwag ka mag-ganyan-ganyan. Ikaw nagsimula.
Anak, alam mo yan.
Tandaan mo yan. Ikaw nagsimula.
Sobrang mahal kita, alam mo yan. Si daddy mo yung nagloko.
Hindi mo ako ba? Hindi mo inis magkakailan ko.
Si daddy mo nagloko.
Inuna mo yung mga pamangkin mo.
Ako, parang ako na naiyak sa nanay, Diyos ko. Di ba? Yung makarinig ka. <laughs> Na tayo mga nanay, nakaka-relate talaga tayo, di ba? Sabi mo, tayo na yung nasaktan, nanay na niya yung nasaktan, ginaganon niya pa, di ba? Na-brainwash ng bata. Na, parang ba, ako yung ano, ako yung nasa video. <laughs> Ako yung umiyak. Hindi kasi, parang, mga nanay, di ba? Nakaka-relate tayo sa ganyan eh. Grabe.
Si daddy mo nagkaroon.
Wala ka!
Siya yung nagloko, siya yung nagkamali.
Ikaw ang nagbayad sa akin!
Bakit bumabalik ka? Bakit? Anong nangyari sa'yo? Na-brainwash ka na nila.
Hindi ako nag-brainwash!
No.
Ikaw ang nag-brainwash sa akin! Tandaan mo!
Hindi.
Manahimik ka!
Hindi ganun yung usapan natin.
Manahimik ka!
Alam mo, nauwi ako ng May. Alam mo, pinakita ko yung maleta ko sa'yo. Pinakita ko, nag-usap tayo sa plano natin dalawa.
Manahimik ka!
Pumayag ka, pumayag ka.
Manahimik ka!
Sabi mo, ikaw ang kakampi ko.
Manahimik ka!
Hindi mo ako iiwan.
Manahimik ka!
Mahal mo ako.
Manahimik ka!
Bakit ngayon? Anong nangyari?
Manahimik ka! Manahimik ka!
No.
Nununuro ka dyan?
No, anak.
Ikaw may kasalanan lahat!
Wala akong ginagawa. Ipinaglalaban ko lang.
Pang-iniwan mo na lang kasi siya!
No.
Hindi mo ako inisip!
Mahal kita. Mahal kita. Alam mo yan.
Manahimik ka! Hindi mo ako mahal!
Sobrang mahal kita, anak.
Huwag mo ako hawak-hawakan!
No.
Nununo ka dyan, wag!
Tingnan mo, the way you talk.
Artista-artista ka!
The way you talk is not nice.
Woy! Wala akong pake!
Kasi hindi ka ganyan dati, anak. Napakabait mo. Napaka-cute mo.
Napakabait ikaw! Hindi mabait! Tandaan mo yan!
Na-brainwash ka na nila. Alam mo yon?
Ah, hindi na lang ako nag-brainwash! Ikaw nag-brainwash!
Ako lang yung totoong nagmamahal sa'yo. Tandaan mo yan.
Ano totoo?
Ako lang. Ako lang.
Wala! Hindi ikaw ang totoo! Tandaan mo! Mananahimik ka o hindi?
Walang makakapantay sa pagmamahal ko. Tingnan mo yung sakripisyo ko sa'yo. Nagsakripisyo ako sa abroad para sa inyo ni daddy mo. Anong ginawa niya?
Wala akong pake! Kung nagsakripisyo ka!
Niloko. Niloko niya ako. Niloko niya tayo.
Niloko ka niya! Wala ka ng pake doon!
Hindi ganun, anak.
Lahat naman tao nagkakamali! Wala naman perpekto na pamilya!
Oo. Oo, anak, alam ko yun.
Manahimik ka! Ikaw na bibrainwash lahat sinasabi ng family ni Daddy? Walang kinalaman sila doon! Tapos sinasabihan mo kay Mami Lon? Eh simula nga nag-upload kasi nagpagala ko sa akin! Siya!
3 years and 5 months kita iniwan sa kanya, anak.
Wala akong pake! 3 years old!
Nandun ako.
Iniwan mo ako!
Nandun.
So, ayun pala ang kwento doon. Hindi naman maisip ng bata yun eh, yung mga ganong salita. Sagot-sagot ng ganon. Kung hindi talaga siya na-brainwash, di ba? Nag-sacrifice ang nanay niya. Iba yung inaalagaan over sa anak para may maibigay na pera sa kanya, pangtustos sa kanya, pag-aaral, pangkain, kung ano-ano pa, maibigay lahat ng gusto niya. Tapos ganun, bandang huli, ganun pa yung isusukli. <laughs> Grabe ano, masakit, masakit para sa ano, para sa isang ina yung ganun, makarinig ka ng mga ganung salitaan. And kaya pala ganun magsalita. Ngayon isip ko, paano ba't ganun na lang siya magsalita sa nanay niya? So hindi pala niya nakakasama yung nanay niya 3 years. Iba yung nag-alaga. Kaya ganun na lang kadali sa bata na magsalita ng hindi maganda. Ay, nakakasad.